Good morning, Thursday, for today's vlog. Hello sa lahat ng mga single mom all over the world. Hello mga kasingle. Laban lang po kahit mahirap ang buhay. Importante po, healthy tayo. So for today's vlog ay isurvey natin ang plano kong bibilhin na lote dito sa. So habang inaantay ko ang bigay ni Universe na happy love life, ikutin muna natin ang plano kong patayuan ng bahay kasi ito maganda siya. Mag-alaga ka ng mga manok, magtanim ng mga gulay, tsaka paikutan siya ng mga fruit-bearing trees. Mga ano mo siya, landscape mo siya talaga ng maigi. So malapit din siya sa commercial area. Paglabas mo is highway lang. So gustong gusto ko talaga yung ano na to, yung place na to. Parang maaliwala siya, tsaka ano, marirelax ka pag siguro nandito. Sa ngayon, plano lang muna yan guys. Siguro mabibili ka pa to after 5 years kasi hindi ko alam kung ilang milyon yung halaga nito. Basta mabibili ko to, magiging akin to ito. Tiwala lang. So, sa mga ambitious ang issues like me, thank you for watching. See you in my next vlog.